Dagitab na kasalukuyang may rerun sa Ateneo. Isa siyang workshopper at kaibigan ng ating national artist. She will read an excerpt from Pinilakang Tabing, the part where all the censored portions, meaningless footages cut by the censors are spliced together, take on a life of its own, and make a stand. It may sound complicated, but it's really not. Bago ko po tawagin, trigger warning, meron po tayong maririnig at mapapanood na mga eksenang baka po para sa ibang mga tao ay triggering. So, paalala lamang po. Ayan. Ladies and gentlemen, pakinggan po natin si Miss Agot Isidro.
Magandang hapon sa inyong lahat at masaya kaming nandito para kay Sir. At I'm sure masayang masaya si Sir dahil sa suporta na binigay niyo sa kanya ngayong hapon. Para sa mga mesupling, cover ears lang. Okay. Ang mga pinutol from Pinilakang Tabing. Ang mga pinutol ng censors mula sa mga pelikula ay hindi kailanman nawala. Bumuo ang mga ito ng isang lihim na komunidad sa tabi ng LVN Studios, kung saan madalas ginagawa ang post-production, maski na ng mga pelikulang gawa ng ibang kumpanya. Sa loob ng maraming taon, mula kina Presidente Laurel hanggang kay Presidente Duterte, nandun lang sila, walang nakakaalam. Ang iba sa kanila ay paulit-ulit lang na nagsasabi ng putang ina, puke, tite. Dahil yun ang mga salitang pinatanggal sa kanila. Ang iba'y may hawak na tinigpas na ulo o kaya'y binaling binti. Ang ilan ay nakahubo na parang nakikipagtalik, humahalinghing. Ang isa'y tinutorture. At kung minsan, ang iba sa kanila'y sumisigaw ng paghihimagsik na pangangailangang putulin na sa wakas ang pang-aapi ng tao sa kapwa-tao. Sa ganito nagdaan ang malulungkot na mga taon, kaya nagsimula silang maligalig. Dahil ang pinakamasakit ay yung makalimutan ka, na nagpapatuloy pala ang mundo, maski wala ka. Kaya lumabas sila at nagsimulang makihalubilo sa mga tao sa kalsada, sa may bahay-bahay.
At noon nila nakita na ganun din sa labas, binubura din, tinatanggal at pinagbabawal din ang mga inaakalang hindi kanais-nais. At ang mas masaklap, tinanggap na ito ng marami na para bang natural lang ang pagbura. Kaya pumasok sila sa loob ng mga sinehan at ginawa nila ang matagal na nilang gustong gawin. Ibinalik nila ang mga sarili nila sa mga pelikula. Sa mga sinihan sa buong bansa, sabay-sabay silang sumingit sa mga eksenang napapanood sa screen. May hawak na placard o kaya'y pugot na ulo o pinutol na ari. Sumisigaw ng putang ina o kaya'y yariin mo ako o makibaka. Magpapan na sana ang kamera sa alon na humahampas sa batuhan. Pero biglang sumingit ang dalawang hubong nagtatalik. Nakita ng mga tao ang pagtigpas ng karakter ni Phillip Salvador sa ulo ng kanyang ama na ginampanan ni Vic Silayan sa Karnal ni Marilou Diaz-Abaya. Gumulong ang ulo sa lupa. Nasaksihan nila ang pag-torture kay Moises Padilla ng mga tauhan ng kalabang politiko sa The Moises Padilla Story ni Gerry De Leon. At nasabi ni Sandy Andolong sa mural ang putang ina na ilang beses na blinip ng censors. Putang ina. Putang ina. Putang ina. Putang ina. Dahil apat na beses itong tinanggal sa pelikula. <laughs> Nilantad ng mga babae ang kanilang hubad na mga katawan sa isla ni Celso Ad Castillo. Nagrally ang mga sakada sa sakada ni Behn Cervantes. Napanood nila ang Ora Pro Nobis ni Lino Brocka. Nalantad ang totoong Maynila sa Manila by Night ni Ishmael Bernal. Pinakita kung ano ang ginagawa ng mga torero sa live show ni Joey Javier Reyes. Mga hindot kayo, sigaw ng mga magsasaka sa mga sundalo. Ginawa nilang pelikula ng pakikibaka ang mga action movie. Makibaka, huwag matakot, sigaw ng pinutol na ari. Napuno ang kalangitan ng mga graffiti ng paghihimagsik. Parang silang mga inang sa wakas ay nahanap ang nawawalang anak. Ipinilit nilang makita at marinig sila. Hindi kami mga tauhan lang. Mga alaala kami. Mga boses kaming nawala. Kasaysayang ipinagkait. Binubuo namin muli ang aming mga kwento.